Ipinagdiwang ng UP Pep Squad ang kanilang pagkakapanalo sa UAAP Cheerdance Competition sa isang dinner party. Sa ngayon, pinaghahandaan na ng back-to-back champions ang unang paglahok sa isang international cheerleading competition sa Nobyembre. May news to go si Cata Tibayan.
Sa kanilang victory dinner, all out pa rin ang energy ng University of the Philippines Diliman Pep Squad, ang back-to-back champion sa katatapos lang na UAAP Cheerdance Competition noong Sabado. Kilala sila sa matitikas at maliliksing stunts at kakaibang mga formation na halaw sa pinag-isipang tema. At ngayong taon, inspired ni Madonna ang kanilang winning routine at forma.
After winning last year, I immediately thought, this time I want to do something that I really like. That's somebody na talagang ina-admire ko as an artist.
Ang Madonna blonde look nila, sumikat di lamang sa UP campus, kundi pati na rin sa mga social networking websites.
May nag-post sa wall ko nang nagsuot siya ng blonde na wig.
Right after they watched the competition, meron daw like nagpa-blonde na.
Sa pitong kampyonatong kanilang naiuwi sa kasaysayan ng kompetisyon, higit daw sa porma, disiplina sa sarili at pagmamahal sa cheerdance ang naging susi raw ng kanilang tagumpay. Ang mga katangian yan din daw ang ibubuhos ng grupo sa paglahok nila sa Cheerleading Worlds Competition na gaganapin sa Hong Kong nitong Nobyembre. Ito raw ang first time na lalahok sa naturang kompetisyon ang Pilipinas.
Since kasi government school kami, so medyo kulang talaga kami sa funds. So yun, humingi kami ng tulong din doon sa mga tao na kung pwede mag-sponsor sila ng mats. Kaya nakakatuwa na naka 200 plus mats na kami.
Pero bago sumabak sa matinding ensayo, sa ngayon ay i-enjoy raw muna nila ang kanilang tagumpay. Cata Tibayan, GMA News.